Uh, magandang araw sa ating mga mamamayan, sa ating officers ng Task Force Kasanag uh, International. Uh, nananawagan ako, no, being your founder, na nanawagan ako na panahon ngayon ng uh, tinatawag na promoting peace and progress in our country, no? Lalo na ngayong uh, hindi na natin uh, uh, masikmura yung mga pangyayaring uh, korupsyon sa ating bayan, no? Especially sa ating mga government official. But uh, siguro, uh, hindi ito panawagan na manghina tayo or uh, magkaroon tayo ng mga negative, no? Ito'y isang wake-up call sa ating mga Pilipino na ang mga pangyayari ngayon ay nagiging uh, history rin tayo o naging part din tayo sa mga sitwasyon kung ano ang nangyari ngayon sa ating bayan, no? So we also um, support, I also support the uh, the uh, ano the uh, rally of uh, ng ating mga kapatid sa I N C dahil uh, mas maganda yung uh, sila mismo nagpakita ng kanilang uh, uh, ano ng kanilang concern, no, sa ating bayan at uh, sa ibang mga organization, no, na nagpakita uh, ng kanilang pagmamalasakit sa ating bayan. But uh, we also ask the uh, government, no, to respect, no, the rule of law at uh, huwag gamitin yung authority natin para takutin or para maging harsh, no, sa mga uh, sa mga tao na nag-rally uh, or nananawagan ng tinatawag accountability, no. At uh, siguro panahon na ngayon, no, na ang uh, panawagan ng Task Force Kasanag, be united. Be united and uh, remain calm, no, and uh, uh, focus sa ating uh, at focus tayo sa ating uh, uh, pagmamahal sa Diyos at sa bayan natin, no. So we are uh, promoting peace. Kailangan maging peacemaker tayo ngayon at huwag masobrang emosyon, no? Kasi makikita natin ang uh, emotion ay nandiyan na yan sa ating mga Pilipino, lalo-lalo na ngayong uh, makikita natin parang ninakawan tayo, parang uh, na-scam tayo, nabudol tayo, no? Dahil dito sa mga nagsilabasa ng mga gulo na ang bottom line or ang factor is corruption. So, anong magiging role natin ng mga Task Force Kasanag, no? So, simula two thousand nine until the present, we are uh, organization that promoting peace and progress in our country and uh, also fight against the four menace of society. Pero Tandaan natin na may tinatawag tayong rule of law, no? So, kailangan nating respetuhin ang batas, no? Kahit na sabihin natin mayroong mga lumalabas na mga statement, allegation, especially in social media, but uh, uh, we believe, uh, no, we believe pa rin na sa tinatawag na rule of law. May batas pa rin tayo. Kahit anong mga allegation, kabilat ka, ano yan, kabilat kanan ng mga uh, mga allegation sa former uh, congressman, Zaldy Co, at sa mga iba namang side, no? So, lahat yan ay may proseso. At uh, uh, dapat natin pa rin uh, respetuhin ang batas, no? Kahit na nananawagan tayo ng mga resignation, but uh, uh, hintayin natin ang tamang proseso, no? Mayroon namang uh, uh, twenty twenty-eight, no? Kung kailangan nating paghandaan, much better na lang na paghandaan natin yan kaysa magkaroon tayo ng mga konflikto ngayon. Hindi na makapokus yung ating mga ang ating mga pulis ngayon, nasa ano na, nag-focus na for security sa Malacanang at sa mga nagrarally na well in fact pwede pa sila makagawa ng mga programa doon sa kanilang mga station. Ang bawat region mula sa Region five at sa ibang region nagpapadala ng mga pulis dito na pwede naman uh, doon sila magtrabaho sa kanila at iwasan yung pagiging uh, ano na pagiging uh, secured na ng situation, no, na para bang uh, uh, may kinakatakutan tayo, no? We are both Filipino, we must to respect the rule of law. Yun lang naman ang kailangan nating ipanawagan sa mga tao na ang Kasanag is independent organization, no? We are non-political, we are non-partisan, we are non-sectarian, no? But uh, we are still uh, uh, maintained, no, as independent organizations against the four meanings of society na ginagawa din namin, no? Kung matatandaan nyo, from the very start, nagkaroon tayo ng mga kaso. Yung mga binabanggit nila ngayon ng mga pangalan, nakasuhan na natin yan, eh, D P W H. Mga congressman, nakasuhan na namin yan. Ang kailangan na lang sana dito sa ombudsman tsaka sa C O A ay i-reverse nila, i-reverse nila yung ano, i- i-evaluate nila ulit yung mga kin- kinaso. No? Pare-pareha lang yan. Pare-pareha lang yan. Siguro nagdagdagan dahil dito sa mga flood control na mga ghost project. But nandyan na lahat yan eh, sa mga na-file namin sa ombudsman before kay Samuel Martires at sa C O A, eh, nagkaroon na ng kaalaman na, pati bala C O A nang naging contractor na. So, diyan na tayo, no? Ang ating lang ngayon na uh, panawagan sa mga kababayan natin, mahinahon, magdasal at uh, maging uh, masunurin sa batas. At uh, panawagan naman natin sa government side, dapat uh, respetuhin ang mga tinatawag nating mga panawagan, no, ng mga taong may hinaing at uh, huwag magkaroon ng mga tensyon, mga tinatawag natin mga batuhan ng mga below the belt na usapan.
Hmm.
At higit sa lahat, huwag naman masyadong maniwala sa social media kasi uh, marami diyang magsilabasan na makakalito sa ating pag-isip. Tandaan lang natin, alam naman natin yung legit na mga news, no? Yung mga mainstream media, mga legit na media, yun ang paniwalaan natin. Pero kung mga datos-datos lang dyan na mga troll, uh, troll-troll, no? At mga fake accounts, mahirap paniwalaan yan kasi yun ang magkasiraan lang yan eh, at ginagawa nilang parang uh, libangan o hanap buhay ng iba yan.
Hmm.
So yun lang ang panawagan ng Task Force Kasanag na will maintain, no, na i-promote natin ang kapayapaan at kaunlaran sa ating bayan despite of this challenge, despite of the, this crisis, and despite of their calamities. Manatili pa rin tayong tapat sa ating bayan at uh, una natin ang pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa bayan. Mabuhay tayong Task Force Kasanag.
Sir John, nabanggit na po na itong mga iniimbestigahan ngayon na mga pangalan, malalaking tao sa lipunan, mga congressman at matataas na ka-opisyal ng gobyerno ay kayo po ay ang unang nagsampa ng kaso sa Office of the Ombudsman. Ngayon, ah, timing din na lumutang itong si dating Congressman Zaldy Co at inilahad niya, ibinulgar niya ang lahat ng mga, ah, sabi pa niya, mga mabibigat daw ng mga dokumento. Ah, sa tingin niyo, makakatulong ba ito sa umuusad ng investigasyon ngayon kaugnay sa katiwalian sa flood control at insertion sa budget?
Yes, sa aking uh, paningin, no, in my own observation, Sir Bernard, it's a matter of uh, time lang yan, no, dahil may proseso yan. So kung ako kay uh, Congressman Zaldy Co, lahat ng mga allegation niya ay under oath siya. Pwede naman siya mag-under oath doon sa, ano eh, sa may embassy, no?
Hmm.
So, we'll respect the rule of law, no? At uh, habang allegation pa lang at hindi pa under oath, eh, pwede pa rin uh, sabihin natin na salita pa lang, no? Wala pang, wala pang uh, tinatawag sinumpaang salaysay.
Hmm. Hmm.
So, mananatiling allegation pa lang yan.
Hmm. After itong, ah, paglabas, paglutang ni Zaldy Co, ah, lalo pong umuusok po ang, ah, simpatiya ng mga kababayang Pilipino na pababain umano si Pangulong Bongbong Marcos. Sa tingin niyo po, ah, nakakatulong ba sa ating bansa ang pagbaba ng ating Pangulong Bongbong Marcos?
Ako, ah, in fairness, uh, ating uh, mahal na Pangulo, no? Although tayo, uh, nakikita naman natin na tayo rin ang nagtalaga sa kanya dyan, no?
Hmm.
So, binuto natin yan. So, Ang makapagtanggal lang diyan sa kanya ay yung impeachment, no, na ma-file sa kanya. Maliban na lang kung kusang loob siya mag-voluntary uh, resignation.
Mm.
But I think uh, siguro nagsabi naman siya na ayaw niyang bumaba at uh, mananatili siyang presidente. So sa atin lang yan ay kailangan na lang i-prove ni President kung ano ang dapat niya i-prove na bigyan siya ng pagkakataon, no?
Mm.
Uh, in fairness to the President, no? Bigyan siya ng pagkakataon na itunay o ituwid niya ang uh, mga allegations against sa kanya, no?
Mm.
At uh, siguro, Sir Bernard, malapit ng twenty twenty-eight, antayin na lang natin yung preparation natin, dalawang taon na lang eh, no, di ba?
Mm. Mm.
Eleksyon na naman. Tanda natin, tayo ang naglagay sa kanila at tayo rin ang pwedeng magpatanggal sa kanila through uh, legal means, no?
Mm.
Yung tinatawag na legal process, election or impeachment.
Mm. Mm.
Pero kung tinatawag na harsh, baka, baka magkaroon ng problema. Instead to help the our country, sira yung ating ekonomiya. Kung halimbawa, meron na namang mga harassment yan, may mga power-power naman kung ano.
Mm.
So, sino magsasuffer? Yung taong bayan.
Mm.
Tayong mamahirap. Eh, parehas na ngayon.
Mm.
Maraming security dyan. Pagpasok mo ng Malacañang, eh, nahirapan ka nga dahil matraffic, sinara pa yung, ano dyan, yung Ayala Bridge.
Mm.
Sino nagsasuffer? Di ba tayo? O di sinong, ano, paano na yan makakatulong kung halimbawa naman gumawa na naman ng mga pwersahang uh, pag-aklas dyan, no?
Mm.
So I think much better to wait the uh, ano, wait the proper uh, ano time, no?
Mm.
And then uh, may mga impeachment trial naman yan, no?
Mm.
Kung anong pwede nilang ma- magawa to ano to give uh, justice, no?
Mm.
Kasi instead na matulungan ng ekonomiya, baka para lalo tayong babagsak, Sir Bernard.
Mm. Ito dito po sa nagpapatuloy ngayon na investigasyon, kaliwa't kanang investigasyon, Kamara at Senado at maging ah, ang ah, I C I, meron ding isinasagawang investigasyon. Sa tingin niyo po, ah, mapagkakatiwalaan ba ang mga ang mga ahensyang ito o mga institusyong ito na mag-imbestiga? May, mapagkatiwalaan ba ng taong bayan?
Sa palagay ko, Sir Bernard, because nga ang ang iniimbestigahan, ang mga na-reveal na mga tao like the President is uh, also sa revelation ni Zaldy Co is also involved for for this kind of uh, anomalous project.
Mm.
So siyempre, di natin maiwasan, Sir Bernard, no, na magduda.
Mm.
So maduda talaga yan. Nagduda talaga yan kasi ako na nga naglagay, siya ang naglagay, siya rin ang inimbestigahan. So we cannot blame the people, the Filipino people to doubt, no, na magkaroon ng malisya.
Mm. Mm.
Ang sa akin na lang, yung mga nasa government agency, i-prove nyo.
Mm.
Prove kayo na honest and integrity yung inyong ginagawa at transparent.
Oh. Mm.
Oh.
Mm.
Sa tingin niyo po, ah, ano kayang ah, susunod na mangyayari? May mag- magaganap ang resulta dito sa nagpapatuloy na mga kaliwat kanang kilos protesta ng ating mga kababayan?
I think, Sir Bernard, no, kung hindi, alam mo naman ang kultura ng Pilipino, uh, ang tinatawag na majority's win, no?
Oh.
Kung uh, uh, hindi manalo ang karamihan, ang mananalo pa rin kung sino ang marami, no? At uh, kung makikita natin kung marami pang nagsusupport sa ating presidente, eh, yan ang totoo, yan ang katotohanan, no?
Mm.
Depende sa, sa mga support, no?
Oo.
Kung wala nang nagsusupport sa presidente, eh wala naman siya sigurong uh, karapatan para manatili diyan. Alam naman ng presidente na marami namang sumusuporta sa kanya.
Mm.
Even the Armed Forces of the Philippines, the Philippine National Police, and other agencies, eh, mga cabinet secretary, sabi na nga ni Sec Dizon, uh, full force pa yung mga cabinet secretary.
Mm.
Eh.
Oh. Sir John, you mentioned a while ago na peace and reconciliation. Ah, sa tingin niyo po, may pag-asa ba ba ang mga salitang peace and reconciliation dito sa nagbabanggaang mga matataas na namumuno sa ating bansa?
I think uh, there is, no? Kasi nakita ko we are a Christianized country.
Hmm.
Ang, ang puso naman ng mga Pilipino masyadong malambot, no? Madali tayong magalit, madali din tayong mapagmahal, at madali din tayong makalimot.
Hmm.
You, you, ano, you recall last, uh, ano, no, na yung ating mahal na Pangulo, yung senior, pinatalsik natin, di ba? By People's Power.
Hmm.
Eh, ang junior, pinasok na naman natin. So, ibig sabihin, wala tayong, madali lang tayo, ano, malambot yung puso ng mga Pilipino dahil ang Pilipino ay mapagmahal, hindi nagti, hindi nagtitimpi ng galit.
No. Hmm.
So, yun ang mga kultura ng Pilipino eh. So, siguro, uh, may panahon pa at uh, napakalaki pang panahon at there is always chance to promote peace in our country, no?
Hmm.
Napakalaki pa ng chance, no? As long na mag, mag ano tayo, mag, uh, ano na yung mga mata natin, magising sa katotohanan na kailangan tayo maninindigan kung ano ang mali at anong tama.
Anyway, Sir John, ah, ang Task Force Kasanag, kung matatandaan natin, kayo po ang pinakaunang ah, mga ah, non-government organization na nag-file po ng three hundred, mahigit three hundred na mga kaso sa Office of the Ombudsman against ah, D P W H at against sa mga kongresista na involved ngayon. Kayo po ang naunang nag-file ng kaso. Sa ngayon po, ah, pinag-uusapan na po ang mga kaso against sa kanila. Meron pa ba kayong mga bago din na mga natuklasan na mga pupwedeng kakas-, kasuhan sa mga panibagong, ah, katiwalian?
Yes sir, yung D E N R, no? D E N R mas preferred, no? Kasi marami tayong nakikita ngayon na iniipon na ebidensya, no?
Hmm.
O, hindi lang D E N R, no? May mga DepEd pa tayo na nakikitang mga kaduda-duda ang bidding at kaduda-dudang nananalo sa bidding.
Hmm.
So lahat yan, Sir Bernard, ay nagsimula sa project.
Hmm.
<laughs> Sa mga proyekto ng government is not only for D P W H. Ito bang Malaking baha sa Negros, sa Cebu. Eh, hindi lang ito problema ng D P. The D E N R is also subject for uh, investigation.
Okay, anyway, Sir John, uh, ano pong uh, bagong balita ngayon at uh, latest doon sa uh, malaking organisasyon ng Task Force Kasanag sa buong Pilipinas?
Well, in fact, uh, tuloy-tuloy yung ating uh, paghihikayat, no? Yung ating mga members and officers will be stand for our advocacy. At the same time, uh, hinikayat din natin yung mga gustong sumali, na may gustong tumulong, no? Na walang uh, kapalit.
Hmm.
At uh, lahat yan ay may pagmamahal sa Diyos at sa bayan natin, sa kapwa natin. So, we strengthening, no? Na-strengthen natin yung ating organization nationwide and uh, even also in global wide.
Hmm.
Nagkaroon tayo ng mga meetings uh, every week para mapalakas pa natin yung ating advokasya sa buong mundo at sa bu- uh, ating bansang Pilipinas.
Sir John, mayroon ba kayong panawagan sa ating mga kababayan uh, in behalf of Task Force Kasanag para sa peace and reconciliation at uh, justice against corruption?
Well, uh, number one, no, uh, being a Filipino, not only a Task Force Kasanag, no, uh, being a Filipino, we have uh, social responsibilities in our country, no. We stand that uh, our commitment not only for ourselves but in the future generation. Magkaisa tayo, magtulungan tayo, at higit sa lahat, uh, magkakaintindihan tayo na tayo'y isang lahi, isang bansa, isang diwa. Tayo'y mga Pilipino pa rin.